Hingi lang po kami ng update na isa ba ito na Pinoy na bihag na naman, binihag ng mga Houthi na hinijack yung barko ng MV Central Park diyan sa Gulf of Aden na pag-aari ng isang Israeli businessman. Is this correct, Usec Cacdac?
Sa ngayon po, Congressman, ito po yung mga hawak nating impormasyon, ano. So, meron nga pong reported hijacking sa bandang Gulf of Aden. Sa pagkalabas lang ito ng Red Sea, no, pag luwas ng Red Sea, Gulf of Aden ang dadaanan at Indian Ocean na. At dito sa bahaging ito, na dati ito rin ang pugad ng piracy, kung maalala niyo, Congressman Erwin, na yung off the Horn of Africa na tinatawag, off the coast of Africa.
Oo.
At merong reported hijacking, ang bilang ay two Filipino crew on board.
Oo.
Sa news, ang pangalan ng barko ay Central Park.
Okay.
Pero meron kaming natanggap na bagong balita na kinukumpirma din po natin na meron daw US Naval Forces on the scene doon sa Gulf of Aden kung saan nagawa ng paraan na pakawalan itong vessel, itong Central Park.
Oh.
So yan po ay kinukumpirma din po natin na Congressman Sir Aljo para sigurado tayo sa detalye at syempre kung yan ay kumpirmadong balita ay welcome development po ito, but again, kinukumpirma pa ho natin ito.
So dalawa ho sa mga Pilipino tripulante ang pinakawalan dahil sa tulong ng Amerika. Tama ho ba?
Yung barko po mismo, yung buong barko, kasi yung crew mga 23 yata, hindi lahat Pilipino, no?
Iba-ibang lahi.
So dalawa, opo, iba-ibang lahi.
Opo.
At yung buong barko ang pinalayag muli. Kaya't ito ang kinukumpirma pa natin, sirs, kasi nga nandun daw yung US Naval Forces. At ayon pa nga sa ulat, ang nag-anunsyo mismo yung US Naval Forces. So, kinukumpirma pa ho natin ito, Congressman and Sir Aljo.
Sino po ang nag-hijack dito? Tama ho ba? Mga rebeldeng Houthi pa rin?
<clears throat> Kahit yun po ay hindi rin natin kumpirmado kasi nga pugad nga ng piracy itong Gulf of Aden.
Oh, okay.
Kaya hindi rin natin kumpirmado yung balita na Houthi rebels na naman ito at kahalintulad nung nangyari sa Red Sea a week ago.